Nakakatawa pa rin ba ang bagong Naked Gun kahit yung style ng comedy nito ay medyo luma na? Susundan natin dito si Frank Drebin Junior na anak ng isang magaling na police detective. Ang araw, isang grupo ng mga masasamang tao yung may kukuhanin nga sa isang bangko na magbubuo nga ng isang malaking problema. Sa mga susunod na araw, dito na nga mag-iimbestiga si Frank kung saan may malaking mundo nga siyang papasukin na may mga makikilala nga siyang magiging kakampi at mga kaaway niya. Bilang isang magaling na police detective, dito na nga gagamitin ni Frank ang lahat ng talento niya sa paghuli nga ng mga masasamang tao para nga maligtas yung police department nilang ipapasara na. Title ng movie, The Naked Gun. Answer the question na tinanong ko nga doon sa simula, yes, nakakatawa pa rin to. Literal na it's joke after joke after joke after joke. Pinaka-favorite kong sequence siguro dito, yung pinarody nila <laughs> yung opening ng Mission Impossible Fallout. Yung nasa set ng nasa set ng <laughs> nasa set lang pala sila na mas nakakatawa kung napanood niyo yung Mission Impossible. Tawa din ako doon sa car escape scene na nabalik yung windshield ng sasakyan niya. Tawa din ako doon sa naglalakad nga sila doon sa police station tapos ang dami nangyayari doon sa may background, yung sa may party scene, yung sa electric car, tsaka syempre yung labanan nila doon sa may ending. Nakakatawa to kasi sa simula pa lang, yung mismong plot device nila, literal <laughs> na plot device yung pangalan. Tawa din ako nung pinakita nga nila yung picture ni O J na mas nakakatawa sana to kung hindi nila to na-reveal from the trailer. Pero yon, natawa nga ako dito. Mas nakakatawa pa yun in a weird way kasi nga, una kong nakita si O J Simpson <laughs> sa The Naked Gun. Mas una ko tong napanood and nalaman, and ilang years later pa, tsaka ko nalaman yung kasamaang ginawa niya. So alam mo yun, nagulat din talaga ako nung nalaman ko. Nagustuhan ko rin pala dito yung mga random cameos na sobrang unexpected na mala Family Guy na mapapasabi ko na lang na, anong ginagawa nito dito? Bilang fan ng original Naked Gun trilogy with Leslie Nielsen plus yung movie nga na Airplane, sobrang natawa pa din ako dito. Honestly, I would understand na may mga taong hindi nga makaka-appreciate ng ganitong type of comedy kasi nga, ibang-iba naman yung style ng comedy dati and sa ngayon. Katulad nga ng mga sinasabi ng mga dad jokes, di ba? Pero kasi for me, nakakatawa pa din naman talaga eh. Nakakatawa siya dahil sa mga references, yung mga random and out of pocket na mga jokes, mga slapstick, and yung mismong delivery nga ng mga actors and timing ng mga jokes, saktong-sakto lang eh. May mga ilang hindi nagland, pero most of the time natawa din talaga ako or kung hindi man tawa na pa, <laughs> ganon. Again, this humor isn't for everyone, so siguro panoorin nyo muna yung original na trilogy nito, yung Airplane, tsaka Scary Movie three and four, and kung matatawa kayo doon, then for sure, matatawa din kayo dito. Liam Neeson bilang Frank Drebin, sobrang perfect. Aminin ko, hindi siya yung unang actor na sasagi sa isip ko kung papalitan man si Leslie Nielsen bilang lead nga ng The Naked Gun, pero kasi, he really nailed yung facial reactions, yung delivery, plus yung voice nga niya na malalim na somehow nakakadagdag nga ng parang joke or tawa doon sa mga sinasabi niya. Example, yung sinabi niya sa scene na to na, "This place is falling apart." Na parang <laughs> hindi niya kasalanan kaya nagkakagulo doon sa police station in the first place. Gusto ko ring i-mention yung chemistry nga nila Liam Neeson and Pamela Anderson na kahit siguro for promotion purposes lang, bagay na bagay talaga sila, lalo na nga yung mga character nila. Sobrang kulit lang talaga ni Liam Neeson bilang Frank Drebin na he really played the character na isang tangang matalinong, maswerteng detective ganon. Puro medyo weird lang ang vacation scene nila with the snowman, <laughs> pero ayun nga, it's very Family Guy in a way cut scene, alam mo yon. May mga ilang scenes din pala dito na medyo parang pinahaba, na medyo naging dragging lang, like yung body camera interrogation scene, pero mga couple of times lang din naman yon. Again, sobrang nag-enjoy akong panoorin to, and oo, hindi naman sobrang ganda ng plot, pero given the premise and yung mismong um, parang structure nga ng story and yung genre niya, hindi naman din sobrang need. Hirap kasing husgahan ng movie na to given na it's a spoof parody comedy type of film, pero ayun nga, siguro mas malinis and mas concrete pa sana yung plot with the main villain and yung plot device nga, pero overall, nag-enjoy naman din ako. Again, ang title ng movie, The Naked Gun, and ang torta rating ko for this ay six point five out of ten.